Ako si Moises, anak ni Amram at Jochebed. Ang kuwento ko, aba, tungkol ito sa pananampalataya, kalayaan at kapangyarihan ng Diyos. Kasi oh, nagsimula ang lahat nung sanggol pa lang ako lumulutang sa isang basket sa ilog Nile. Iniutos ng Faraon na patayin ang lahat ng batang lalaki ng Hebreo, pero may ibang plano ang nanay ko. Sa awa ng Diyos, natagpuan ako at pinalaki ng anak na babae ng Faraon sa palasyo ng hari. Lumipas ang mga taon at lumaki ako na nahahati sa dalawang mundo, ang karangyaan ng Ehipto at ang pagdurusa ng aking mga kababayan. Isang araw, sa isang sandali ng galit, napatay ko ang isang Ehipsyo na nananakit ng isang aliping Hebreo. Kinailangan kong tumakas. Nakahanap ako ng kanlungan sa Midian, kung saan naging pastol ako at nagkaroon ng pamilya. Ngunit may mas dakilang layunin ang Diyos para sa akin. Nagpakita siya sa akin sa isang nasusunog na palumpong na nagsasabi, "Ako ang Diyos ng iyong ama, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob." Inutusan niya akong akayin ang kanyang bayan palabas ng Ehipto, na nagsasabi, "Nakita ko na ang paghihirap ng aking bayan sa Ehipto. Narinig ko ang kanilang pagtangis dahil sa kanilang mga tagapagpaalipin at nag-aalala ako sa kanilang pagdurusa. Ayaw ko man, bumalik ako sa Ehipto at hinarap ang Faraon na humihingi, 'Palayain mo ang aking bayan.' Tumigas ang puso ng Faraon at nagpadala ang Diyos ng sampung salot sa Ehipto. Ang tubig ay naging dugo, nilukob ng mga palaka ang lupain, at bumaba ang dilim sa Ehipto sa loob ng tatlong araw. Sa bawat salot, nakikiusap ako sa Faraon, ngunit tumanggi siyang makinig. Sa wakas, pagkatapos ng huling salot, ang pagkamatay ng panganay, sumuko ang Faraon at sinimulan namin ang aming pag-alis mula sa Ehipto. Mahigit six hundred lalaki kasama ang mga babae at bata ang umalis sa Ehipto ng gabing iyon. Sa wakas ay malaya na kami. Ngunit hindi pa tapos ang aming mga problema. Nagbago ang isip ng Faraon at hinabol kami ng kanyang hukbo. Nakita namin ang aming sarili na nakulong sa pagitan ng dagat at ng mga karwahe ng Faraon. Sumigaw ang mga tao sa takot.
Ngunit nagsalita sa akin ang Diyos na nagsasabi, "Itaas mo ang iyong tungkod at iunat ang iyong kamay sa ibabaw ng dagat upang hatiin ang tubig upang makadaan ang mga Israelita sa dagat sa tuyong lupa." Habang sumusunod ako, nangyari ang isang himala. Naghiwalay ang tubig na nagpakita ng isang tuyong daan. Isang malakas na hanging silangan ang humihip buong gabi na ginawang tuyong lupa ang ilalim ng dagat. Ang tubig ay parang mga pader sa magkabilang panig. Ligtas kaming nakatawid, ngunit nang sumunod ang hukbo ng Faraon, bumalik ang tubig na sumira sa kanila. Nakita ng mga Israelita ang dakilang kapangyarihan na ipinakita ng Panginoon laban sa mga Ehipsyo at nagtiwala sila sa Kanya at sa akin bilang Kanyang lingkod. Hindi pa tapos ang aming paglalakbay, ngunit nasaksihan namin ang kapangyarihan at pagliligtas ng Diyos. Sa ilang, pinagkalooban kami ng Diyos. Bumagsak ang mana mula sa langit para sa pagkain at umagos ang tubig mula sa isang bato. Sa bundok Sinai, ibinigay sa amin ng Diyos ang sampung utos na nagtatag ng isang tipan sa kanyang bayan. Sa lahat ng aming mga pagsubok at tagumpay, isang bagay ang nanatiling pare-pareho, ang katapatan ng Diyos. Itinuturo sa atin ng kwentong ito na sa pananampalataya ang imposible ay nagiging posible. Makakagawa ang Diyos ng paraan kung saan tila walang paraan. Pinapaalala nito sa atin na ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pagtitiwala sa Diyos at pagsunod sa Kanyang patnubay. Anuman ang mga balakid na harapin natin, makahanap tayo ng lakas ng loob na sumulong kung ilalagay natin ang ating tiwala sa Kanya. Manalangin tayo. Panginoon, gabayan mo kami sa aming sariling mga dagat na pula. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na magtiwala sa iyong kapangyarihan at lakas upang akayin ang iba sa kalayaan. Amen.